Ayan, good morning mga kaGiGiL. Ayan, alam niyo na siguro. Ayan ang mga gulay natin, ano. Ayan. Tapos ayan pa, no? Magigisa na tayo, no? Pagsabayan na natin yan. Mmm! Ang bango! Lagyan na po natin yung kamatis. Maraming kamatis, ano? Siguro to mga limang kamatis po. Yan. Again, kagaya na sinasabi ko, no? Lulutuing maiging kamatis, dudurugin para mas lumabas yung sarap. Ano? Tapos, yan. Diinan, tawag dito, pisain natin yung kamatis para mas lumabas yung lasa niya. Yan. Okay, isa-isahin na po natin lagay mga gulay natin, ano? Mm. Ampalaya, sigarilyas, kalabasa. Yan muna, no? Oh, ang ganda ng kulay. Tingnan nyo, oh. No? Oh. Tapos lalagay natin pinagpakuluan natin ng baboy kanina, ano? Yan. Simmer lang muna po natin bago natin i-add yung mga gulay na malalambot. Maglalagay po tayo ng bagoong isda, no? Konti lang, siguro mga isang kutsara lang. Yan. Lagay na po natin yung okra, itong talong, ayan. At ang bulaklak ng kalabasa. Ayan. Haluin lang po natin, ano? Oh, ganda. Sandali na lang po ito. Lagay na rin natin yung pinrito natin mga baboy, ano? Ayan. Oh. Yung ating sahog. Simmer. Takpan natin. Ayan. Ganda. Tikman na po natin, ano? Malambot na yung gulay natin.
Ay, naku, napakasarap. Mga kabsat, kain na. Kain na mga kaGiGiL. Tapos no, mga kaGiGiL, lutuin na natin yung ating natirang mga lumpiang Shanghai. Marami pa kasi natira. Ayan. Ito na, i-turn on natin sa ating gulay. Ayan. Ayan, okay na po ito, no? Hanguin na po natin. Ayan. Ayan na po mga kaGiGiL. Naku, Diyos ko. Itsura pa lang. Sarap-sarap na ng ating pakbet. Tapos ito po yung ating tirang, ano, no, lumpiang Shanghai. At meron pa akong sinangag. Pero nagsaing pa rin ako kasi sa akin lang itong sinangag na to, kulang na. Ha, kain na tayo mga kaGiGiL.